Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay si Kapitan JC Rakrakin ng Balayang Alaminos. Isa rin po sa mga nagreklamo, unang nagreklamo kay Mayor Nani Braganza dahil karapatan ko po yun dahil isa po ako sa membro ng City Development Council at ako rin po ay naghahanap kung saan napupunta yung napakalaking budget ng mga project na pinagsasabi ni Mayor Braganza. Katulad na lang po yung Pangasinan State University na ang pagkakaalam ng buong Alaminos at buong Pangasinan yan ay ang gagawing building just is tatlo. Bakit po hanggang ngayon ay iisa pa lang yung nakatayong building? At ang isa pa dyan, yung sinasabi niyang hospital. Na kung titignan natin at kung kahit sino pa ang gustong pumunta at gustong makakita, ang pinagawa niya po ay hindi hospital. Kaya nga po hindi binigyan ng DOH ng permit yan dahil hindi po naaayon at natutugma po sa patakaran ng DOH. Ang ibinigay lang na parang permit dyan sa ginawang hospital is kung tawagin dyan ay parang center lang. Kasi kalat-kalat po yung building nila. Kaya yun po ang isang hinahanap namin kung saan ngayon dinala ni Mayor Nani Braganza yung ibang pondo o yung mga pondo pang natitira para sa pagpagawa ng PSU. At ang isa pa po, ito ang napakalaki dyan, yung project niyang Ikawayan, na ang Ikawayan ay ang amount ng pondo niyan is 31 million. Na kung tignan ng 31 million na yan, ang sabi nila gagawing building, mga machine, mga lupa na pagtataniman po ng kawayan. Eh kung ating pupuntahan po ang site ng Ikawayan na yan, ang makikita mo dyan is yung lumang building. At kung tignan mo yung sinasabi nilang magpapatanim sila ng mga seedlings, hiwa-hiwalay po yan. Parang inaano lang nila sa mga taong bayan, hinihikayat nila na mag-produce sila ng seedlings tapos bibilin nila. Parang ganun lang. Eh hindi naman po ganun yung proseso na nakapaloob dyan sa gagawin nilang Ikawayan project na yan. At katulad naman ng dati, hinahanap pa rin natin kung saan napunta yung mga budget na yan. Ang concept kasi ng Ikawayan na yan, ang gagawin sana pag napalago at naparami yung kawayan na yan, sila yung Alaminos na ang magpo-produce at magsusupply nung mga kawayan na katulad nung mga upuan, Mga bamboo crafts, upuan, mga lamesa, mga upuan, mga ganon ang konsepto niyan. Eh hanggang ngayon, ilang taon na yan. Wala pa rin po hanggang ngayon. Baka pati labong nga, wala kang makita eh. Yan po, sa picture, ayan, makikita mo na kung nung groundbreaking yan, makikita mo yung vision, mission nila, ang gaganda, pero hanggang sa picture lang yan. At saka ito nga ang masasabi ko na po sa nakikinig sa amin at makakapanood sa amin, na may kasabihan kasi dyan na ang sabi nila, pag ang mangga raw ay maraming bunga, laging binabato yan. Huwag nilang sabihin yan na kapag ang mangga ay maraming bunga ay laging binabato. Dapat nga po kung maaari, putulin na yung puno ng mangga na yan nang hindi na makapagkalat ng maasim na bunga. Parang ganun po ang ibig naming mangyari. Dahil nasabi ko yan, dahil yun nga, katulad nung nasabi nung mga kasamahan ko nang nauna, na ang aming mayor sa Alaminos ay puro hanggang sa salita. Magaling manalita, wala naman sa gawa. Magaling sa umpisa, wala namang natatapos. Kaya lahat tayo, kayong mga taga-Alaminos, tayong mga taga-Alaminos, hanggang sa buong Pangasinan, mag-isip-isip na po tayo. Dahil kawawa na po tayo. Kawawa na ang Alaminos at katulad ng sinasabi namin palagi, ang Alaminos ay nakabaon na sa utang.